Guys, apa kami kampin out. Oke. Okay. Hmm, gerak okay, rambut kepak-pak Daniel. Oke, guys. Oke, yoi. Ini gimana mata? Ah, kata ini tadi lu dapat. Oke. Papa kami gini, guys. Nih, anti harvester. Oke, okay, lembek begitu kau amin. Oke. Oke, guys. Nakarating na kami sama ay harvesteran, guys. so nakjema kasama ko guys oh all right oke oke Niroi roy oke nice like that guys sa sikamila guys nga kambay ta kabar nawag laeng oke awan kaagau oke nice

Guys, guys. Okay guys, kita mana guys? Arjun. Okay, tiru nyau, tiru nyau. Hmm, kam. Arta tri, artri. Talaga na ini pak pak mo sah talaga nala ingka nga talaga. Oh. Wow, galing mo naman. Oh naikan. Amu yo guys. Ibag bagak langan ain. Bastai lu kanau. Rawat utau. Alright. <coughs> Kuyog ni tao. Mga san di Hey. E di pa lae nagsunggi kam. Guys. Aginana dapikano guys neto dapat no tekno na ka nung kaysa, nung campaign. Saan? Uh, Sana oh. Kumilya mo tao yung laki abang nalau pa ko nayar bister natagin na natabe ka naoo masapul hah kan boy ano bayo ato guys nay nalawo pa guys hmm. apa kami nung camping tano bomasi talo eh. sel paster bister okay siya niya

Okay, guys. Okay. Wow naman! Wow! Wow! Okay, let's samog na okay okay, okay. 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 okay, okay. guys. na. Okay, guys. Bye-bye! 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 bye bye bye